Ako naman din ay merong mga kakilala na taga Davao. Pero hindi natin nilalahad ito ah, na yun nga, ang impression ng lugar na yan ay kakaiba, negatibo. Ang daming krimen, lahat halos ng um, mga may anomalya sa gobyerno ay nahuhuli dyan sa Davao. Abay, mantakin nyo ah, mula sa Pharmally, yung mga manager ng Pogo at marami pa pong iba. <laughs> Anong meron sa Davao? Kakaiba itong mga taga Davao talaga. Paano nangyaring kayo ay kanlungan ng mga kriminal? <laughs> Meron tayong isang nabasa. Ang sabi dito, lahat ng korupsyon, kriminalidad, droga, W P S dispute dito sa ating bansa ay isang tao lang ang may gawa. At yun daw ay isang taga Davao. <laughs> Napaka-obvious ano na itong post na to. Anyway, um, nasaan na si Quiboloy? May mga bali-balita na kuno nga ay nagparitoke etong si Quiboloy. Ako'y medyo or tagilid ang um, pagsang-ayon ko dyan dahil siguro naman ay hindi niya hindi niya gustong baguhin yung kanyang uh, personalidad, yung kanyang itsura para lamang makatakas sa batas. Maraming paraan na ginagawa yan para makatago. Maraming tumutulong, kaya hindi talaga kailangan yung palitan yung itsura niya. Balita kasi ngayon na or pinag-uusapan sa social media na kung ang si Quiboloy ay nagpalit na nga ng anyo. Yon. One down, sabi ng mga netizens, dahil isa sa limang uh, alipores nga or co-accused na ng si Quiboloy ay nahuli na. Nahuli na. Saan? Sa Davao, siyempre. Totoo yan. Matagal nang ganun ang sistema dito sa atin. Nahuli ang isang kriminal, ang isang most wanted, ang isang nagtatago sa batas. Nahuli sa Davao. Ano ba? Ano bang meron sa Davao? Bakit puro kriminal? Ano? Hindi. Bakit ang daming kriminal dyan? <laughs> Normal? Oh, ibig sabihin ginawang normal ang kriminal or ang pagiging uh, kriminal dyan sa Davao? Kakaiba naman, ano ho? So yon, maganda, masayang balita ito, one down. At uh, siguro kalaunan, um, ilalaglag din uh, netong unang natiklo na ito si Quiboloy at ang kanyang kinaroroonan at syempre yung mga taong nasa paligid na tumutulong nga kay Quiboloy. The Philippine National Police is considering adding to the ten million reward. Hmm, mag-a-add pa. For Quiboloy's capture, recently announced by the D I L G. Okay.
Matindi, no? Nag, nag-add pa ng, uh, ng reward or patong sa ulo nga natin si Quiboloy. At yun nga, sabi ni Marcos Junior, uh, President B B M, walang masama na may mga private individual na nagbibigay ng donasyon para sa reward dahil gusto nilang tulungan yung effort ng government para ma, uh, maiharap sa hustisya or sa batas, panagutin sa batas ang mga katulad ni Quiboloy. The P N P is carefully validating leads on Quiboloy's whereabouts amid reports he may be in China, though indications suggest um, he remains in the Philippines. Nandito lang yan sa Pilipinas. Siguradong, siguradong mas mahirapan siya pag siya ay nasa ibang bansa dahil, dahil sa Interpol, siguro naman ay nakikipag-coordinate na ang ating gobyerno at ang U S government sa iba't ibang kapulisan sa, sa lahat ng panig or sa saan mang panig ng mundo. Anyway, ito yung co-accused na ito. Meron din daw ata itong patong na one million. Authorities in Davao City have arrested Pauline Canada. Aha. Babae pala to. Uh, a member of Pastor Apollo Quiboloy's Kingdom of Jesus Christ, Canada, was apprehended in a subdivision on Thursday facing non-bailable trafficking charges. She is the region's sixth most wanted with a one million bounty, bounty on her head. Oh, di ba? Sixth, sixth most wanted sa region, diyan sa parte ng Davao na yan. At ang kanyang kaso ay um, non-bailable trafficking, illegal trafficking, or human trafficking charges. Hmm, you see, kababaeng tao na itong litsugas na ito, ang dami niyo pong biniktima ng mga kababayan natin para sa pansarili niyong interes, para kayo ay yumaman, para ang Panginoon niyo ay ma-please niyo. Ganyan kayo kademonyo. Tapos yung mga naniniwala sa, pa sa mga ganitong klaseng tao, nako, pagsisisihan nyo yung ganyan, yung kayo ay uh, sumusuporta pa rin sa mga kriminal na katulad nga nito. Good luck!